Guys, ito po ang parte sa napag-usapan natin sa Heroes Day nagpagkilala sa mga bayani. Lubos mong mauunawaan kung aaralan mo ang kasaysayan nila at kung napag-alaman mo na masasabi mong oo nga, ganito pala ang bayani. Guys, mas higit ang ginawa ng dakilang Panginoon Hesukristo sa ating mga tao. Tinubos niya tayo sa pamamaraan ng kanyang dugo anong ipako siya sa cross. Paano natin matitiyak na ano ang kahalaga ng kanyang dugo? Di po natin malaman kung di po natin aaralan ang kanyang mga salita, ang Biblia. Diyan po natin malalaman kung di natin aalamin or aaralan ang mga aral ng dakilang Panginoon Hesukristo. Ang salita ang Biblia sa salitang Bicol version ay ganito ang maririnig po natin. Talinhaga three is to six. Sa gabos mong dalan midbida siya, asin gigiyahan niya an saimong mga dana. Mateo Kapitulo ten versikulo trenta'y dos hanggang trenta'y tres. An siisay man na minimidbid sako bilang Kagurangnan sa atubangan nin mga tawo, mimidbidon ko man sa atubangan kan sakong Ama sa langit. Alagad an siisay man na dai magmidbid sako sa atubang nin mga tawo, dai ko man mimidbidon sa atubangan kan sakong Ama sa langit. Sa Tagalog ay ganito ang sinasabi. Kawikaan Kapitulo tres versikulo sais. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Mateo Kapitulo ten versikulo trenta'y dos hanggang trenta'y tres. Ang sino mang kumikilala sa akin bilang Panginoon sa harap ng mga tao ay kikilalanin ko rin sa harap ng aking Amang nasa langit. Ngunit ang hindi kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay hindi ko rin kikilalanin sa harap ng aking Amang nasa langit. Hayan guys, kaya kailangan po natin aralin ang salita ng dakilang Panginoon Hesukristo. Guys, naway nagustuhan ninyo ito, pwedeng pa-support naman po, pa-like, share at huwag kalimutan mag-subscribe. God bless you all.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.